<coughs> Yon, hugasan muna natin to. Diba? Kakainin natin. <laughs> Sarap nito. May asin mga bikers. Ito itong ano, apple. Ayan. Tapos na tayo nabuhat. Ito ang kakainin natin. Sausaw na natin yung asin. Kuha tayo ng ano, ah, uh, ng asin. Tara, let's go. May asin dito. Ito. Tapos itong asin. Sarap nito. Ano. Kita niyo mamaya ang asin. Si ano, si boss. Yan. Mm-hmm. Tara, let's go. Asin. Wow, dami asin ah. Sausaw sa asin. Sarap nito. Kainin sa asin. Ah. Tapos ng buhat ay mag-asin. Hay. Lagyan natin sa tissue, no? Sa mga tissue dito. Tapos tayo buhat, ito na natin. Kuha tayo tissue para meron tayong tissue. Lagay natin yung ano. Lagay natin yung ano dito sa ano mga bike, sa tissue yung asin. Ito, lagay tayo tissue. Tapos kuha natin itong asin. Lagay natin dito sa tissue yung asin yan. Oh, sarap po. Kita nyo na ba? Ngayon itong apple dalawa, itong kakainin natin dahil tapos na tayo magbuhat. Ah. Huh. Mahirap din pala mag ano. Saw-saw, saw-saw na ito mga bikers. Yan. Oh, sarap po. Yan. Sarap. Mmm. Oh. Mmm. Ayos din, oh. Ba? Ah. Ah. Kagatin muna natin bago isawsaw. Ay. Mmm. Mm.
Mm. Apple. Mm. Apple green. Mm. Mm, ito. Mm. Mm. You know. Mm. Mm. Ah. Healthy to, mga bikers, no? Para mangga lang, no? Sausaw natin ng ano, asin. Mm. Ayun, no? May asin, kita diba? Yan. Try natin. Mmm. Sarap. Mm. Mm. Ah. Mm. Sarap. Mm, mm, mm. Mm. Ah. Mm. Mm. Sarap. Ah. Sarap asin. Mm. Ah, dami asin, no? Ano ba? Yun. Mm. Marami tayong apple mga bikers. Binigay ng tropa, you know. Yan pa. Tapos mayroon pa dito. Mm. Mm. Yan. Diba? Dami. Ah. Ubusin mo natin to. Sausaw natin sa asin. Kainin natin. Mm.
Ah. Ito, ito magbuhat yun. Ito yung ating roller. Ito yung ating dumbbell. Ito yung spring natin. Hmm. Ito pa yung ating ano, ating pang uh, grip. Oh, diba? Ha? Sawsaw natin. Sarap. Kain natin. Mm. Ah. Ah, sakit ng ano ko. Hmm?
Grabe yung singaw. Ang laki mga bikers, no?
Ah. Para matanggal. Sawsaw natin ulit.
Kaya binira ko ng asin at saka yung um, apple mga bikers.
Mm. Mm. Nahagpok. Mm. Mm, nahagpok. Mm. Dapat maubos mga bikers, oh. Ah. Mm. Mm, nahagpok. <coughs> Maalat pala. Mm, tapos na. Tapos na tayo kumain mga bikers. Oh.